Ang ating aralin sa araw na ito ay hakbang sa pagpili ng paksa sa pananaliksik. Ano-ano nga ba ang mga hakbang na dapat isaisip kapag tayo ay gumagawa o pumipili ng paksa sa pananaliksik? Una, pagtukoy sa kahalagahan ng paksa. Bilang mananaliksik, kailangan isaalang-alang kung kapaki-pakinabang ba ang gagawing pananaliksik. Mas makabubuti kung ito ay makatutulong at mapapakinabangan ng mas nakararami. Ang pangalawang hakbang ay ang pagkakaroon ng interes sa paksa. Magiging kasiya-siya ang iyong pananaliksik kung pagtutuunan mo ng pansin ang mga bagay na pumupukaw sa iyong hilig, nais o interes, sapagkat mas magiging madali para sa iyo na tapusin o gawin ang pananaliksik. Ang pangatlong hakbang naman ay ang paglalaan ng sapat na panahon. Huwag kalimutan na sa pagbuo at paggawa ng pananaliksik, ang paglalaan ng sapat na panahon ay higit na pangangailangan, sapagkat mas magiging mabisa o epektibo ang isang pananaliksik kung ito ay ginugulan mo ng sapat na oras at panahon. Ang ikaapat na hakbang ay ang pagpili at paghahanap ng sapat na impormasyon. Bilang mananaliksik, kailangan mong isaisip o isaalang-alang ang mga impormasyon na iyong kukuhanin. Kailangan ito ay sapat at wasto ang mga kaugnay na literatura na magsisilbing pundasyon ng pag-aaral. Ang huling hakbang ay paghahanda ng pondo. Bago isagawa ang isang pananaliksik, kinakailangan ay mayroon kang sapat na pondo. Sa pagsasagawa ng pananaliksik, kailangan ng mananaliksik o handa dapat ang mananaliksik sa mga gastusin na kakailanganin sa pagsasaliksik, tulad ng gastusin sa transportasyon, printing, renta ng computer, photocopy at iba pa. Muli, ano-ano ang mga hakbang sa pagpili at pagbuo ng paksa ng pananaliksik? Magaling! Ang iba't ibang hakbang sa pagpili at pagbuo ng paksa sa pananaliksik. Una, pagtukoy sa kahalagahan ng paksa. Pangalawa, pagkakaroon ng interes sa paksa. Pangatlo, paglalaan ng sapat na panahon. Pang-apat, pagpili at paghahanap ng sapat na impormasyon. At ang panghuli ay ang paghahanda ng pondo.
Ngayong alam nyo na ang mga hakbang sa pananaliksik, panahon na upang ikaw naman ang gumawa ng iyong sariling paksa. Bilang iyong gawaing isa, pumili ng topic na iyong nais base sa kulay ng sobre. Bumuo ng paksa ng pananaliksik batay sa napili at ilahad ito sa maikling paraan. Kung lila ang napili mong kulay ng sobre, tungkol sa child labor ang pamagat o paksa na iyong gagawin. Kung rosas naman na sobre ang iyong napili, tungkol sa distance learning naman ang iyong gagawan ng pamagat o paksa ng pananaliksik. Kung pula naman ang sobreng iyong napili, tungkol sa indigenous people ang gagawan mo ng paksa o pamagat ng pananaliksik. Kung dilaw naman ang napili mong kulay ng sobre, tungkol sa teenage pregnancy ang paksa o pamagat ng pananaliksik ang iyong gagawin. At tungkol naman sa climate change ang paksa o pamagat ng pananaliksik na iyong bubuuin kung ang napili mong kulay ng sobre ay berde. Bilang pagbibigay halimbawa sa inyong gagawin, halimbawa, ang kulay na sobre na inyong napili ay dilaw at ang paksa nito ay asynchronous class. Ang inyong gagawin ay bibigyan nyo ng pamagat o paksa ng pananaliksik. Halimbawa, kabisaan ng asynchronous class sa grado ng mga mag-aaral. Ikalawang halimbawa, epekto ng asynchronous class sa mga mag-aaral ng BNHS SHS. Iba pang halimbawa, kung ang napili niyong kulay ng sobre ay berde at ang paksa nito ay ang pagpasok ng huli sa klase. Bibigyan nyo ng pamagat o paksa ng pananaliksik ang paksang nasa loob ng sobre. Halimbawa, epekto sa mga mag-aaral ng palagiang pagpasok ng huli sa klase. Iba pang halimbawa, dahilan ng mga mag-aaral ng pagpasok ng huli sa klase. Muli, para sa unang gawain, bumuo ng isang paksa para sa gagawing pananaliksik. Ibatay ito sa napiling kulay ng sobre. Para sa iyong ikalawang gawain, tingnan ang mga larawan. Tukuyin kung anong hakbang ito sa pagpili o pagbuo ng pananaliksik. Magsulat ng maikling paliwanag sa kahalagahan nito. At para sa ikatlong gawain, panoorin ang video.
Sagutin ang mga sumusunod. Una, ano-ano ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga bagay na inilagay ng guro sa baso? Pangalawa, paano kung iba-iba ang pagkakalagay ng mga bagay ng guro sa baso? Magkakasya pa kaya ito? Ipaliwanag.